At ayun na nga mga kaibon, no? So gaya ng naipangako, magpaparapol tayo ng isang imported pure line galing mismo dyan sa Bio Research Bio Pigeons. Bali, in-acquire natin to sa kanila para ipamigay lang sa ating mga taga-suporta. So ito yung certificate niya. Ayan. Ayan ano. So kung makikita nyo, nakalagay talaga dyan. Ayan. Balik rin ko. Ayan. So ayan, makikita nyo nga dyan, nakalagay talaga dyan ay raffle bird. Ayan, no, kasi nga ipamimigay natin yan, no. In-acquire nga natin yan last September twenty-seven kasabay nung pasingsing natin sa kanila. Ayan, ang address nakalagay TUKLASibonPH. So ayun na nga, nakita nyo na nga yung certificate. Uh, silipin nyo muna kung paano natin siya in-acquire sa Bio Research Bio Pigeons. Pero bago yan, wag po natin kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa ating YouTube channel.
Flashback.
Isa pa sa pinunta natin rito ay para kumuha ng isang young bird na ipaparapol natin sa ating channel dahil nga nakakuha na tayo ng konting biyaya kay YouTube. Yay! <laughs> Sa wakas, ano? So, ayun. So, titignan natin. Walang available dito pero kukuha sila Sir Allen dun sa breeding area. Uh, so, ang pinili rin natin, Janssen line. No? So, mamimigay tayo ng uh, pure imported line na Janssen na galing rito sa Bio Research Bio Pigeons sa ating channel, ano? Um, so, ayun. So, bilang pasasalamat yan sa suporta ninyo sa ating channel uh, at sa patuloy na panonood ng ating mga videos. So, maraming maraming salamat sa inyo. So, mamaya abangan natin yung um, young bird na ipaparapol natin. So, ayun. So, abangan natin, three weeks old lang yun daw yun. So, marami raw ngayon, sa ngayon, marami available daw dito na tagwa one K, pero kaila, pero mga three weeks old. So, ito na, ito si Sir Allen. Ayan. Ito ay ipaparapol nating ibon bilang pasasalamat dahil nakatanggap na tayo ng unting biyaya kay YouTube.
Yan. One head, imported pure line, island-born Janssen, ang request ni Eric.
Ayun. Ayan. Para sa inyo yan, mga subscriber natin sa uh, TUKLASibonPH at bilang suporta rin sa Bio Research Bio Pigeons.
Yan. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please click the subscription button na at para updated kayo, katulad ngayon, may bago siyang lalabas na vlog, please click the notification bell. Salamat po.
Ayan. Salamat, Sir Allen. So hanggang sa muli mga kaibon, maraming salamat uh, sa patuloy na pagsuporta at sa panonood ng ating mga videos.
End of flashback.
So ayun na nga mga kaibon, ito na yung ibon na ipararaffle natin para sa may mga badge sa ating Facebook page. Ayan, ito na yon. So madali lang naman, kailangan nakasubscribe kayo sa ating YouTube channel. At the same time, meron kayong badge sa ating Facebook page. So ito yung ibon. Ayan, ito mismo yung ibon.
Isang checkered. Diba? Isang napakagandang checkered. O yan, binusog natin to sa vitamins. Kaya naman nap- napakaganda ng katawan pag hinawakan nyo. So mga around two months siguro to ngayon. So ayun, ang linyada nga niya ay, yan, ang linyada niya nga ay isang Janssen. So ayun nga, Janssen. Ang linyada nitong hawak ko at pwede itong mapa sa inyo. So dapat lang uh, subscriber kayo ng ating YouTube channel at badge holder ng ating Facebook page. Ano? So ito nga yan, ayan yung singsing niya, Bio, Bio Pigeons. Na kulay green. Ilap. Ayan, no? So Bio Pigeons rin yan. Isang imported pure line na Janssen, galing yan sa Bio Research Bio Pigeons. Ang ipamimigay nga natin, no? Sa mechanics, abangan nyo next week. Maglalabas tayo ng mechanics. Sa mga dati nang sumasali sa ating free raffle, ano, uh, alam na nila yung mechanics for sure. Pero sa mga bago dyan, maglalabas tayo ng mechanics next week. Ayan, no? May kasabay pa tong dalawang ibon na ipaparapol. So tatlong ibon yung ipaparapol nga natin, ano. So abangan ninyo yung mechanics niyan. Ah, yung isa, sure na tayo na yung anak ng Gondoliers. Kaya gaya ng naipangako nga natin, ano? Gaya ng naipangako natin yung binigyan tayo ng third gift bird ng Bio Research by Pigeons. Ah, ito bibigay natin yung unang anak niya. So ibibigay natin yung isang Gondoliers na booted. No? So booted yung pa, cowboy. Ang kapares nga nun ay yung S V R sayo natin. Bukod dyan, may isa pa, no? Namimili pa ako. So bali tatlong ibon yan, ipamimigay natin. Sana dumami pa tayo lalo para mas mapadalas yung ating magkakaroon ng free raffle na katulad nito. Uh, maglalabas tayo mechanics next week. Abangan nyo yan mga kaibon. Maraming salamat.